Dami oh.
Ang dami oh.
Ah, grabe. Ang dami.
Uy, ang dami. Siguro, kaya na yan yung umulan, no?
Ganun ang mahuli, mga idol. Hawakan mo sa ulo. No, ito na, ito na. Lamang na. Lamang na. Iyakap na. Para di makawala. Nakakawala pa.
Oh, grabe. Ubog na mga idol, hindi natin makita.
Yawa.
Uy, wala. Woohoo! Grabe. Isa, isa, isa. Isa mga idol. Ay, wala.
Ba't ang dami? Ba't ang dami?
Uy, ay, wala.
Galing sila sa taas, talaga mga idol. Taas mo. Oh, galing sila sa taas.
Yan, meron, meron.
Ay, meron pa rin dyan, marami dyan.
Taas mo. Oh. Woohoo!
Galing sila sa kabilang ilog.
Grabe. Oh. Oo. Ayun. Oh, okay. Sulit ah. Ah, may silver carp, idol. Grabe. Dami.
May mga ano, kaya, galing sa taas, oh.
Galing sa taas to. Oh. Ay, grabe. Ah, grabe, oh. Oh. Dami, oh. Oh. Ah. Woo! Karpa. Oh. Grabe. Yan.
Dami, idol, oh. Grabe, oh. Ah. Yung mga maliliit, doon na, kabila. Oh! Silver carp. Oh! Oh! Yun, grabe. Ayan. Woohoo! Karpa.
Mga kabayan, napakadami pong isda dito ang nalalaglag sa dam.
Ito yung kanina na nalalaglag, idol, oh. Dami, oh.
Ayun yung mga hindi mo nahuli kayo na eh.
Ito, no.
Oo.
Oo, bago tayo dumating dito.
Kanina. Grabe, dami pala.
Ang daming isda oh.
Oh.
Ayun yung mga ano. Yung mga naula kayo na ba? Nahulog.
Kaya nga, oh. Pumulot ka na lang.
Nahulog na yun bago tayo dumating.
Yung mga bumaba kayo na.
Oh. Ah, laki. Grabe.
Oh, lalaki oh.
Buti na lang tumugtong natin yung konti, no? Oo.
Kaya nga.
Ah.
Buti may naabutan ka pa.
Kaya nga. Grabe, oh.
Buti may naabutan ka pa talagang ano.
Oh, marami pala ito.
Mga ganong oras pa na magsibabaan yung mga isda no.
Oh. Dami pala, idol.
Ha?
Dami.
Dami ba?
Kaya pa. Oh.
Dami?
Alam mo, dami, oh.
Ang dami oh.
Ah, grabe.
Dami, oh. Ah.
Dami.
Ah.
Uy, ang dami.
Dami. Pulutin na lang natin muna, idol.
Ah, siguro. Kaya na yan nung umulan no.
Oh. Kanina to.
Nung umulan kanina.
Grabe. Oh, pumasok yung pulot na lang, mga idol, oh.
Renzo Gaming, shout out sa'yo, idol. Shout out. Thank you so much for joining our live.
Dami, oh.
Thank you so much, my idol. Thank you so much for watching.
Pulot ka na lang. Dami. Yun, oh. Ah, ayan na, luminaw na, idol.
Eh, makikita mo na.
Luminaw na yung tubig.
Pero napakarami pa rin, oh.
Dami na, idol.
Marami pa rin, oh. Grabe.
Napakarami. Pinupulot na yung mga isda.
Dami, oh. Oh. Grabe. Oops. Ah, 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 ah. Oh. Woo!
Oh, lalaki, oh.
Huli. Grabe. Grabe.
Ang dami, oh.
Ito, ang lalaki, oh.
Kitang-kita, mga idol, oh.
Wala man lang silver carp, wala man lang silver, ano?
Pwede ka mamili ng kukain mo doon.
Oh, kaya nga. Hindi lang nga lang ako. Walang ano, walang karpa.
Para pala, tsaka mga good size na tilapia, ano.
Oh. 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 Grabe, oh. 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 Grabe.
Mga idol. Ah, may karpa na oh. Yun oh.
Asan doon? Asan?
Idol oh. Oh. Ah, grabe. Malinaw na malinaw. Kitang kita oh.
Asan doon? Kanina?
Ayun oh.
Ah, napakalaki naman yan.
Napakalaki nito oh. Ah, grabe. Kitang kita idol oh. Oh.
Ayun oh.
Oh. Oh.
Hindi mo napansin kanina na yan.
Ah!
Ah!
Grabe. Grabe, laki. Ang laki ng karpa, idol.
Ang laki naman, Dal. Patingin, Dal. Patingin.
Kanina nga dapat ito.
Laki-laki, oh. Wow.
Wow, sarap prito niyan, idol.
Oh, luminaw na yung tubig, idol.
Ang taba. Nung luminaw, nakita na yung karpa.
Luminaw na yung tubig. Kitang kita na yun, oh.
Kanina nung medyo malabo, di makita kung ano na, kung ano yung... Baka dyan, tol, meron pa dyan, tol.
Baka may karpa pa rin. Oh, yun! Ito! Idol! Ah, grabe!
Ah! Ang laki!
Oh, may karpa pa rin!
Ang laki! Black carp!
Black carp, idol!
Sa mga bato-bato. Ayun, tol, lumilinaw na yung tubig.
Kaya nga, dudukutin ko yung ano. Lumilinaw na yung tubig, oh. Pero, grabe. Oh, mga bato. Ay, meron nga, dol! Meron, meron!
Asan, tol? Asan? Meron pa?
Sa bato, dol! Oh, lalakbay ko, dol! Ya, ya. Ah.
Tago sa bato, no?
Meron, dol! Tatago sa bato, dol! Ah. Oh. Tara, na. Ah. Grabe. Laki nito. Ya. Oh! Oh, grabe. Oh.
Tingin daw dito.
Oh. May karpa, oh. Grabe, oh. Oh, yun. Nagsasalita pa.
Ah, nagsasalita, oh.
Grabe. Grabe, oh. Ah. Ah.
Ay, meron pa talo, meron pa talo.
Saan, saan, saan?
Meron pa, oh.
Tuloy, no? Ang linaw na, oh.
Ang laki, oh. Kitang-kita na ito, oh.
Ganito ang maghuli niyan. Sa ulo mismo para hindi siya makatakas.
Paano ba, paano ba?
Ganito.
Ano? Ay, yun, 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 ang ilaw, dol!
Yung flashlight, idol!
Ang ilaw, dol!
Yung flashlight, idol!
Ang flashlight, dol! Ay na, dol! Mas mahal yan, dol! Mahal yan, dol! Higit 1,000 to, dol!
Ah, ganun ang manghuli mga idol. Hawakan mo sa ulo dito. Para hindi sila makakita. Ayan na, malaki! Malaki!
Oy!
Go!
Asa na, asa na? Hindi na makita. Hindi na makita. Lumabo yung tubig eh.
Ito, ito, ito.
Niyakap na. Para di makawala.
Grabe.
Pati nga dito, tol.
Laki oh.
Ay! Taba naman.
Malabo kasi yung tubig, tol.
Malabo, hirap makita ng isda eh, no?
Malabo. Hoy!
Ay!
Panalo. Dami oh. Hindi makita kasi oh. Tol.
Maamoy yung mga isda, no?
Hindi maamo yan. Talagang magaling lang talaga akong dumakma sa ulo. Pero
Iba talaga, si Kurt Eng TV.
oh, sabi ko sa inyo, lalaki oh! Ay!
Asan, asan?
Ano to? Ang laki naman ito.
Oh, nakakawala pa.
Laki. Ito. Meron pa lang isang kamay. Wala na. Malabo kasi na
Malabo, tol eh. Palinawin mo muna, tol.
Palinawin mo natin.
Palinawin mo muna, muna.